For today's vlog, samahan niyo naman kaming gumawa at magluto ng siomai para sa anak ko. Pumunta muna nga ako sa shopping mall malapit sa amin dahil nasira yung sangkalan namin at kailangan kong bumili ng bago.
Go.
Medyo nahirapan pa nga ako sa pagpili dyan kung anong size ang kukunin ko dito. Pero ang habilin sa akin ni Mister, wag daw akong bibili ng gawa sa plastic.
To.
Ay Diyos ko, ako rin buri ng plastic.
Tik.
Katamtamang laki nga lang ang kinuha ko dyan dahil ayoko naman na malaki dahil hindi naman kami maghihiwa ng lechon. Charis. Bumili na nga rin ako ng isang kutsilyo dito dahil isa lang yung kutsilyo namin sa bahay.
Ay, just.
Ko, metong nemo nga, sobraya pa kapurol. Charis. Yung katamtamang laki nga lang ang kinuha ko dyan at pag-uwi ko sa bahay, pinumpisa ko na kay mister na pahiwa ang carrots at sibuyas.
Yung. Ba.
Babalatan niya nga lang to at konting hiwa lang at idadaan na lang namin to sa food processor.
So.
Sobrang gamit din din to sa amin kaya sa mga tamad dyan na manghiwa ng pino, gaya ko ay kailangan na kailangan nyo to. Konting pindot-pindot nga lang dyan at siguradong mapapadali niya ang trabaho mo. Kaya ano pang hinihintay mo, i-add to cart mo na yan at ilalagay ko ang link sa comment section.
Kaya.
Kaya nga din netong magiling na laman ng baboy gaya neto.
Kaya.
Hindi na nga kami bumibili ng giniling na baboy sa palengke at kami na mismo ang nanggigiling neto at siguradong hindi pa mataba.
Hindi. O, Diyos ko, nanano ka pa, i-add to cart mo na yan.
At habang nagbabantay naman ako ng tindahan dyan ay bigla naman ako napatawag kay mister dahil may narinig akong pumuputok-putok sa kuryente namin.
Ay, Diyos ko.
Ko, akala ko nga nung una ay may namimirito lang na lechon kawali. Charis. Kaya dali-dali naman namin tinawag ang tito kong electrician at pumunta naman siya kagad dito. Chinek niya na nga kagad kung ano yung naging problema, yun pala yung nababasa ang mga breaker namin.
Chino.
Wala nga kasing tigil ang ulan at may tumutulo pala dito mismo sa electric panel namin.
Wala.
At balik naman tayo dito sa siomai na timplahan na nga to ni mister ng asin at paminta at nilagyan na rin to ng itlog at oyster sauce.
Nakabili
Nakabili na nga rin siya ng Molo wrapper, ibang brand nga yung binili niya dito para matry naman daw namin. Itong electric cooker naman ang gagamitin namin sa pagluto ng siomai.
Ito.
At sa mga gusto mag-avail ng electric cooker, ilalagay ko rin ang link sa comment section.
At Pinahiran
Hira na nga muna ng mantika ni mister ang paglalagay ng siomai para di daw to magdikit-dikit.
Ay, Diyos.
Diyos ko, tate ako bali ito. Charis. At ito naman ang ambag ko for today's video, ang magbalot ng siomai.
Uy.
Umpisan ko na nga magbalot dyan at in fairness sa Molo wrapper na to, mas maganda nga to compare sa dating brand na binibili namin. Mas malambot nga kasi siya at hindi tulad ng brand na gamit namin dati na mahirap ipambalot ng siomai.
Mas. Paborito.
Ito nga to ng anak ko at gagawa na kami ng marami at ilalagay na lang namin to sa ref.
Ay, Diyos.
Diyos ko, yung anak ko naman talaga kung hindi Shanghai, siomai naman ang gustong kainin. Mas maganda na rin kasi na kami na mismo ang gumagawa kaysa bumili kami na ready-made sa palengke na puro harina ang laman.
Manin. Ay, Diyos.
Ko, one fourth babi, three fourth harina. Charis. Mas gusto ko naman kasing kinakain ng anak ko to kesa naman sa puro hotdog na lang. At matapos ko nga yung unang batch dyan ay in-steam na namin dito sa electric cooker.
At Kon.
Konti nga lang ang ilalagay mo dito pero mabilis naman tong maluto.
At
After fifteen minutes nga ay luto na ang ating siomai. Hindi pa nga kakainin ng anak ko to ng steam lang kaya magpiprito pa si mister para sa kanya.
hindi
Pero kami naman ni mister okay na dito sa steam kaya ito na lang yung kakainin namin.
pera at
At nung magkagabi na nga, in-invite naman kami ni kumare na mamasyal sa bahay nila dahil kulang na daw sa vitamin si kumpare. Charis. Pagdating nga namin dito ay medyo busy pa sila dahil kasalukuyang pinapagawa ang bahay nila.
la
Babara na pa nga si kumpare dyan dahil ilalagay nila yung nabili nilang window blind. Ayaw pa nga magpabidyo ni kumare dyan pero wala naman siyang magagawa dahil vlog ko to.
ay
Charis.
Pinag
Tulungan na nga nila ang paglalagay ng blinds at tagaturo nga lang tayo kung pantay ba for today's video.
Trinay
Try na nga kagad to ni Kumare at okay naman yung nabili niya.
Sobrang
Sobrang aliwalas na nga napagawa niyang bahay at ang sabi ko nga sa kanya ay dito na lang ako titira.
Ay,
Diyos ko, loob na ako yatang katulong. May usapan na nga kami dito na mag-i-sleepover kami pagtapos na yung pinapagawa niyang master's bedroom.
Charis. Ay, just
Ko, makatutod ko yata kang kwartong pangmayaman.
Charis.
Pagkatapos nga nila dyan, inumpisa ni Mister ni kumpare ang uminom ng vitamins nila.
Pinag-serve
Pa nga kami dyan ng chicharon bagnet, pero syempre dahil di naman ako nagba-vitamins ay uubusin ko na lang tong pulutan nila.
Ay,
Diyos ko, sana pala naghingi na rin ako ng kanin dito. Charis. Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!